Okay, so bago natin i-set up mga bro yung ating solar controller ay papakita ko muna sa inyo yung kanyang watts ng ating solar panel. Ayan o. So, ayan. So, bali ang maximum power nito mga bro ay nasa 50 watts. Ayan. Tapos ang kanyang maximum power voltage ay 18 volt. Ayan. Tapos ang kanyang maximum power current ay 2.78 ampere. Okay, so bali ito yung isi-set up natin sa ating solar controller. Okay, so ayan mga bro. So bali buksan natin yung natin. Pinaka solar natin, ayan oh. Ayan, mayroong dalawang diode na 6 ampere na nakaseries sa kanyang negative at positive. Ayan. Ang purpose nito ay pinaka lightning arrester na rin niya. Ayan. Yun ang sabi ng iba. Pero naniniwala din ako din kapag ka halimbawa kumidlat ay hindi magsasalubong yung kuryente ng kidlat, haharangin ito. Okay. So, ang isa pang kanyan mga bro, purpose niya ay kapag nabaliktad mo sa pagkabit sa battery, ito yung puputok, itong diode natin. Ayan. Okay, so isara na natin at meron pa akong papakita sa inyo. Ayan. So, meron na tayong kanyan mga bro, yun yung pinaka booster natin. Ayan. So, kanyan mga bro, yung naka-bridge na diode saka nilagyan ko ng capacitor. Ayan. Ayan siya. Yung pinaka ko natin booster. Okay, i-set up na natin mga bro. Okay, bali ayun na mga bro yung ating solar panel. Ayan, binilad na natin. Tapos papakita ko sa inyo yung solar booster ko. Ayan, so bali ito yung solar booster ko mga bro. Ayan, mayroong naka bridge na apat na diode dyan. Ayan o.
Ayan. Apat na diode na tig pa 5 ampere. Ayan o. Tapos meron siyang ano, may fuse. Ayan o. Yung sa tabi ng resistor na malaki na yan o. Ayan. Tapos resistor na 10 watts, 100 ohms. Pinaka kanya reducer. Tapos meron siyang single dito na diode. Papunta dito sa capacitor para mag-stack yung kuryente dito. Yan yung pinaka booster natin mga bro. Ayan. Tapos papakita ko sa inyo yung kanyang spark. Ayan o. So bali ito yung galing sa kuwan natin mga boss, sa solar natin. Ayan o. So papakita natin spark niya. Ayan o. Ayun. Ayan. Kala mo pwede na gawing kuwan ay. Pwede na gawing ano yung spot welder, pero wala, hindi niya kaya. Oh. Ayan. Okay, so i-set up na natin dun sa controller natin mga bro. Ayan. Bali hindi naman natin sariling kuwan mga bro, controller yan. Bali pinagawa lang. Kumbaga i-demo ko lang sa inyo kung paano i-set up yung controller. Kumbaga ayan o. Ayan. Pinaka controller natin. So lagyan natin ng ano, pinaka kalso niya para makita. Ayan. So bali dito mga bro, sa connection niya, ayan, kung mapapansin nyo, dito ay mayroong sign ng solar. Dito natin ikakabit yung galing sa solar natin. So ayan, ikabit natin. Ito yung kanyang positive, yan yung may ball. Nilagyan na natin ng dalawang wire. Ayan. Kabit natin yung positive clip natin galing sa solar. Dito. Ayan. Ayan o. Ayan. Tapos ikapit din natin yung negative clip natin galing sa solar. Ito. Ayan. So ayan, umilaw na siya. Ayan. So naglulos. Naglulos siya.
Ayun. So itis natin mga bro kung ilan yung voltahe ng solar. Dumaan na siya sa booster natin. So set natin sa DC. Ayan, DC. Okay, test natin. Bali umabot siya ng 20 volt mga bro. Ayan o. Ayan. So yung solar natin ay 18 volt yun. So ayan, yun yung ating booster. Okay. So ang susunod naman mga bro ay kakabit natin yung battery. Ayan, bali ito naman yung sign ng battery natin, oh. Itong kwadrado na ito, tapos may dalawang maliit na terminal. Ayan yung sign ng battery natin. Dito natin kakabit yung battery natin para mag-charge. So bali ito yung positive natin, ito yung negative. Okay, kuha tayo ng battery. So bali ito yung kuha natin mga bro, battery natin. Ayan. So subukan natin kargahan. Bali ito mga bro ay full charge na ito, battery ng motor ko. So ang pwede dito mga bro sa 50 watts natin ay pwede yung 2SM, 3SM pwede. Yun ang ginagamit ko dyan. Nasa loob ng bahay kaya lang mabigat kasi, kaya ito na lang yung dinemo natin. Okay, tapos lagay natin yung negative niya. Ayun. Ayun, so nag-charge na siya, oh. Bali kon mga bro, ayun oh. Di pa siya naka-full. So dito mga bro, yung ilaw. Kaya lang wala yung hindi natin matitesting. May ilaw tayo dito, LED, kaya lang wala yung remote niya, iniwan ng may-ari. Ayun, oh, ito yung LED natin. So hindi natin mapapailaw. Ginagamitan niya ng remote para may lalabas na kuryente dito sa output para sa ilaw. Okay, so ititest natin mga bro kung ilan yung voltahe ng kuha natin. So ihang muna natin. Tapos itest natin. Okay. Kuha natin kung ilan yung voltahe niya.
Nasa 13 full charge mga bro. Galing sa motor ko to. Nasa 13 volt. Tapos lagay natin yung solar natin. Bali hindi pa siya na full doon ayo. So nasa 14 siguro yan kapag ka, ano, o 15 pagka na full. So nasa 14 mga bro, ayan oh. Ayan. Okay. Okay, bali maliit kasi yung battery natin mga bro, kaya halos hindi niya mapaabot dun. Kailangan ng medyo malaki-laking battery. So ang susunod naman mga bro, kapag ka naipakagat na ninyo dito yung ano nyo, yung solar nyo, pakagat nyo na rin yung kanyo. Yan, yung inverter, ayan oh. Yan, unahin yung positive. Ayan. Tapos negative. Ayun. Dapat yung unang kabit nyo ng inverter nyo mga bro ay magi-spark. Tapos pag inulit nyo, wala na, ganyan oh. Wala na. So ganyan. Yan yung setup niya mga bro. Ayan. So paandarin natin. O yun na lang kwan ko pala, yung inverter ko na lang gagamitin. Walang kwan to eh. Walang blower. Nasira. Wala tayong pamalit. Ito yung pinagawa nung kwan, yung sa video natin na nauna. Yung ka-upload natin. So yung inverter ko na lang yung 500 watts. Bali ang ginagamit ko dito mga bro sa solar ko ay kwan yan, 500 watts saka 1000 watts na inverter. Pero ang ginagamit ko ay yung 3SM. So bali ito yung sa akin mga bro. Ayan, yung pinagcha-charge ko pagka ano, pagka brown out sa amin. So ikabit natin. Ayan. Ayan, umi-spark. May spark sa una. So paandarin natin. Ayan. So ganyan yung setup niya mga boss. Ayan oh. Ayan. So check natin yung kanyang voltage. Set natin sa AC.
Nasa 228. Ayun. Okay. Ganyan ang pwedeng setup niya mga bro. Halimbawa, habang nagcha-charge yung solar natin sa battery natin ay pwede natin gamitin itong power station natin. Ayan. So, ganyan lang mag-setup mga bro. Ayan. Bali, hindi natin matesting yung ano, patay muna natin. Hindi natin matesting yung bumbilya kasi wala yung remote nito. Pinagawa lang ito mga bro. Ayan, dito ay merong nasunog na maliit na kwan dyan, na pyesa. Yung inayos naman natin na inverter, yung isa ay na-fuse. So, ganyan lang mag-set up mga bro. Ayan. Okay. So, paano mga bro, hanggang dito na naman muli at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ko. Ano? At maraming salamat ulit sa inyong walang sawang panonood sa ating mga video. Sana ay nakapulot na naman kayo ng kunting aral sa video ito. Okay.